Ang galing po nun kasi dahil nga temporal lobe siya, meron siyang part na kayang mag-imitate ng voice.
Oh.
Kaya may naririnig ka. Now, ang question, bakit lalaki? Because of the frequency. Ang boses ng babae, kapag ka narinig mo ng mahabang oras, nangangati ang brain ng mga lalaki. Kaya ayaw nyo ng asawang <laughs> Di ba?
Madaldal.
Bakit daw?
Tama.
Kasi parang matinis. You've heard yung ini-scratch yung board.
Taas ng frequency.
Mataas Masyado yung frequency.
Sobra.
Kumbaga, kung ikaw yung binubulungan na may multo, may multo, maiirita ka kasi, may multo, may multo.
<laughs> May reason naman kasi yung boses Masyadong naka-high.
Ang taas, di ba? Yes. Pero pag sinabi mo ang voice ng lalaki, "Kuhanin mo ang kutsilyo." Malaki. And it's kind of persuasive. And they discovered scientifically na when you go through, halimbawa, yung parang brain imaging, makikita nila na umiilaw yung part of the brain, tapos gumagalaw yung buhok sa tenga.
Opo.
And then you will hear.
Ah.